Good afternoon, mga kababayan. Happy Sunday. Today is May 5, 2024. Alam nyo, kahapon, yung nag-post <clears throat> ako ng aking vlog tungkol sa China. Yung pagbubuli nila dyan sa ating mga kababayan dyan sa West Philippine Sea. Yung title ko kasi sa thumbnail, medyo ano nga naman, ballistic. Abay, hindi sa akin, kwan ba, restricted. So, kailangan kong palitan yung meron akong mga pinalitan. O, di, umayos. Nakakainis, no? Bakit parang wala tayong freedom na magtalakay, mag-discuss ng mga bagay na gusto nating i-discuss? Talaga bang kailangang hindi dapat pag-usapan pag tungkol sa China? Anyway, ngayon, ang topic ko today, tungkol pa rin sa China. 'Di ba? Karapatan natin na magsalita tungkol dyan <coughs> sa bansang mapang-agaw na yan dahil tayo ay apektadong-apektado. Ngayon, ano ba itong gusto kong talakayin sa inyo, mga kababayan? Ito nga po, kasi mayroon na naman silang bagong kasinungalingan na ipinalabas. Alam nyo, itong China talaga sa totoo lang, ang kapal talaga ng mukha nila. Dinadaan na lang sa kakapalan ng mukha ang mga bagay-bagay. Kapal, kawalanghiyaan, pagsisinungaling. Kahit na alam naman nila na, Sus Maria Joseph, alam na ang buong mundo kung ano ang karakas ng mga ito, ng China. Alam na ng buong mundo kung ano ang maitim ninyong balak sa inyong mga kapitbahay. Well, lalo na sa Pilipinas. Dahil tayong Pilipino, akala nila, aanga-anga tayo. Akala nila, duwag tayo. Well, siguro, hindi naman po siguro sa kaduwagan yun, kundi nagiging ano lang, baka nagiging wais lang. Kasi hindi natin alam kung <coughs> ano ang mga pinag-uusapan ng ating mga high-ranking officials na ngayon nga patuloy na nag-uusap-usap yung mga top officials, mga national security officials natin, including their counterpart officials sa ating mga kaalyado. So siguro natural, hindi naman talaga dapat na binubulgar yan sa publiko kung ano man ang mga plano-plano nila. Well, ako naman po ay naniniwala na siguro hindi naman tayo papayag, lalo na ang Amerika at ang mga kaalyado natin na magwagi itong sinungaling na China. So ngayon nga po, talagang sa sobrang pagkakapal ng mukha nila sa pagsisinungaling, kung ano-ano na lang ang ipinapalabas ng mga pagsisinungaling. Na akala mo naman mapapaniwala nila ang mundo, ang taong bayan. Oh, just a few days ago, ano ang sabi nila <coughs> tungkol dito sa gentleman's agreement na ito? Na kesyo, alam daw ni PBBM ang tungkol dito, na mayroong separate na bagong usapan ng gentleman's agreement nitong mga first part ng panunungkulan ni PBBM, which is of course is a fucking lie. Si PBBM pa. At ngayon na naman, hindi kasi umubra yung pagsisinungaling nilang yon. Ngayon, mayroon na naman silang iniintriga na kesyo ito daw itong mga <coughs> ang ating DND Secretary, Gibo Teodoro, at yung ating National Security Advisor na si Secretary Año, ay mayroon daw, nakipag-usap daw sa kanila tungkol sa bagong usapan, new model na tinatawag nila, kung paano ang kalakaran o magiging kilos dyan sa Ayungin Shoal, which is napaka-imposible. Unang-una, bakit tayo, hindi tayo tanga? Well, at least yung mga nakaupong opisyalis ngayon sa administrasyon ngayon under Marcos, hindi tayo tanga.
Ang tanga po ay yung nakaraang administrasyon. Yun ang estupido. Diba? Estupido kasi pumayag sa kung ano-anong mga kabalbalan na hindi katanggap-tanggap. Inayunan ng inayunan dahil sa kaduwagan. Diba? Yung matandang mama na tapang-tapangan kuno, matapang lang sa mga Pilipino, sa mga Pilipinong nakatsinelas, pero sa harap ni Xi Jinping, sa harap ng mga inchik, sa harap ng mga drug lords, sa harap ng mga smuggler, mga pogo operators, mga inchik, duwag siya. Ano, mga DDS, galit na naman kayo, no? Eh ano ngayon kung magalit kayo sa akin? I don't care. Sabihin nyo na naman, huy, tanda. Eh ano ngayon kung matanda? Maganda naman ako. Hindi, itong mga DDS na to eh, pwede ba mga DD shit? <coughs> Gumising-gising nga kayo. Sobra kayong, naghihilik kayo sa pagkakatulog ninyo. Wala kayong kaalam-alam sa katotohanan ng mga pangyayari sa paligid. Puro kayo Duterte, Duterte, Duterte. The best Tatay Digong. Hello? Ang tatangan nyo. Anyway, balik tayo dito sa kasinungalingan ng China. Kung ano-ano na lang ang pinaggagawa, idinadawit na naman itong mga opisyal natin. Para ano? Para mawala ng tiwala yung mga Pilipino dito sa mga opisyal natin. Hindi nyo na alam ninyo, China, ang tatanga ninyo talaga. Kasi kami mga Pilipino, kukunti lang naman dyan yung hakot ninyo. Yung mga mukhang pera na mga pro-China. Kunti lang naman yan sila. Mas marami po kami. Mas marami kaming matitino na makabayang Pilipino na hindi ninyo kayang bilhin. Kaya hindi ninyo masisiraan, hindi ninyo kayang siraan ang aming mga opisyal na matinong nagtatrabaho.
Sinisiraan ninyo si Secretary Teodoro, Secretary Año, even PBBM, gusto niyong siraan. Shut up! Ang kakapal kasi ng mukha ninyo, ipinipilit ninyo ang hindi inyo. Alam, sa totoo lang, kung ganyan din lang naman kayo, nandito kayo sa loob ng teritoryo namin, akala niyo kung sino kayo. Sana palayasin na kayo dito. Yung Chinese embassy, dapat isara na yan eh. Di ba yung embassy, ano lang yan? <coughs> Doon lang yan sa mga kaibigang bansa dapat eh. Yung mga hindi kaibigan, kasi, <coughs> di ba ang embassy, kwan yan eh, parang teritoryo nila yan. Yung area ng kinakanlungan ng yung kapiranggot na lupang yon kung saan nakalagay ang embassy, yun ay kanilang teritoryo dito sa loob ng bansa natin. So di ba dapat, kung magbibigay tayo ng magagamit na virtual territory nila, di ba dapat ibibigay natin yon sa isang kaibigang bansa? Hindi sa isang traidor. Well, opinion ko lang yun. Maaring mali ako. Opinion ko, kung ako. Hindi dapat wini-welcome ang traidor. Di ba? Walang karapatang tumungtong dito sa atin ang mga taong may maitim na balak sa ating bansa. Di ba? Kagaya nitong mga intsik na ito na napakawawalang hiya. Alam mo, nagtataka ako kung saan po humuhugot ng lakas ng loob itong mga intsik na ito. Na alam naman ng buong mundo kung ano ang totoo. Alam nila. Sila mismo alam nila na totoo <coughs> yung desisyon ng UNCLOS at hindi kinikilala ng kahit anong bansa yung mythical idea nila na 9-dash line na naging 10, naging 11 pa nga eh. Sa kanila lang naman yun eh. Paniwala nila yun eh. Pero walang naniniwalang bansa dyan sa sinasabi nilang 10-dash line. Guni-guni lang nila yun eh. Dahil sa sobrang kagarapalan, sobrang pagkaswapang, swapang sa teritoryo, kung ano-ano na lang ang iniimbento. Ayun na mag-imbento ng mapa, mag-imbento ng dash-dash line.
Mag-imbento ng istorya na itong teritoryo amin, ito amin, historical, historical, historical. Pero pati nga Sulu eh, nasa loob ng kanilang historical map. Palawan, Sulu, Mindanao. Sobrang kapal. Tingnan mo na lang. Kayo mga inchik, hindi nyo ba nare-realize kung gaano kayo kamali? Eh wala ngang bansa na umaayon sa inyo. Matinong bansa ha? <coughs> Yung matinong bansa na hindi nakasandal sa inyo, yung hindi ninyo dinaan sa takot, di ba? Oo, kasi may mga kaalyado kayo ngayon. Sino ang kaalyado ninyong bansa? Yung mga maliliit na bansa na grabe ang utang na loob sa inyo, na kinakayan-kaya na ninyong takut-takutin, di ba? Cambodia, yung tawag dito, Maldives, Solomon Islands, mga bansa na Myanmar pa ata, North Korea, mga walang kwenta. Walang kwentang bansa. No, not bansa. Walang kwenta ang gobyerno. Hindi yung bansa. Kasi when we say bansa, kasama yung mga mamamayan. Ikawawa nga yung mga mamamayan ng North Korea. So, walang kwentang government system. So, yun po ang mga kaalyado nila. Mga bansa na sa isang pitik lang, kaya nilang pasunurin. Kasi sobra ang takot sa kanila na naisahan kasi nila eh. 'Di ba? Tingnan mo ang Pakistan. Naisahan lang nila. Pinautang ko, death trap. <coughs> Sayang nga eh, mayroon kasi silang napapaniwala eh. Mayroon din. Pero darating din ang panahon, makakapag-isip-isip din ang mga yan. Kapag siningil na sila ng China sa kanilang napagkasunduan, magsisisi yan. So, yun po. <coughs> Yun po ang gusto kong talakayin sa ngayon na kung ano-ano na lang ang kasinungalingang pinagagagawa. Ayun na idawit ang mga opisyal natin sa gobyerno na kesyo nakipagsabwatan sa kanila, na akala naman maniniwala sa kanila.
Mapapaniwala niyan yung mga bayaran, yung <clears throat> mga, alam nyo, kahit itong mga binabayaran nila, itong mga pro-China na mga Pilipino, ako naniniwala ako na alam nila ang totoo. Alam nila na mali ang ginagawa nila. Mali yung ginagawa nila na pakikipagsabwatan sa China. Dangan nga lang, masyado silang na mas <coughs> tinatalo kasi sila ng lakas ng hatak ng pera. Yun lang yun. Yung hatak ng pera. Silaw na silaw. Nasisilaw sa kinang ng pera. Pero sa totoo lang, yung itakwil nila yung pagiging Pilipino, pagiging makabayan, dahil sa kinang ng pera. Pero ang totoo, alam nilang mali yung ginagawa nila. Alam nila kung ano ang totoo. Yun na nga lang, nagbubulag-bulagan. Kasi pera. Di ba? Tama hindi? Kaya mga kababayan, sana wag tayong gagaya sa mga yan na nasisilaw sa pera ng China. Mahalin po natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating right, tahanan. Di ba? So, thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.